Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa literal malakas na nga daw mga kaballers ang Detroit Pistons. At ang balita naman patungkol sa trade ni Buddy Hield papuntang Washington Wizards. Tara't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa literal na nga daw malakas ang team ngayon ng Detroit Pistons. Well, naibalita ko naman nga po sa inyo mga kaballers na sobrang ganda ng nilalaro ng Detroit Pistons ngayon sa kanilang kampanya ngayon sa pagsisimula ng N B A season. Para nga po sa kaalaman ng lahat, mayroon nga po silang kartada na thirteen wins na may kasamang two losses na masasabi nga natin mga kaballers na kahit man nga po ang ilang mga teams ngayon ay napapahanga sa kanilang galing. Well, kahit man nga po hindi maglaro ang kanilang main superstar na si Cade Cunningham, ay nagagawa pa rin nga nila mga kaballers makasungkit ng panalo ngayon. Base nga sa kanilang performance, literal na puso nga ang kanilang puhunan dahil sa pagiging determinado nga ng kanilang kupunan ngayon ay talagang nakukuha nga nila mga kaballers ang panalo. Walang matitinding superstar, hindi mga kilala at hindi masyadong sikat ang kanilang mga player, pero nagagawa pa rin nga nilang masungkit ang pagiging number one team sa Eastern Conference. Kahit man nga po ang ilan na mga kilalang teams ay nagagawa nilang matalo ngayon, kaya masasabi natin na talagang lumakas na nga po ang team ng Detroit Pistons. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa trade ni Buddy Hield papuntang Washington Wizards. Alam naman nga natin, bukod nga po sa ilang mga players ng Warriors ngayon na nag-i-struggle ay itong si Buddy Hield ang pinakamainit na player na maaaring matanggal na ngayon sa G S W. Literal na hindi na nga po masyadong effective ang laruan nitong si Buddy Hield sa Warriors, lalo pat alam na rin ng kanilang mga nakakatapat kung saan ito pupwesto. Kaya inaasahan na nga po mga kaballers na talagang maititrade na itong si Buddy Hield at isa nga sa mga team na pupwedeng landingan nito, yan ay ang team ng Washington Wizards dahil sa maaaring pagkuha ng Warriors kay Khris Middleton na babagay sa rotation nila bilang shooting guard. Bukod pa dyan, malaki rin nga po ang maitutulong nito sa Warriors, lalong-lalo na bukod sa kayang-kaya nito makapagtala ng puntos ay maaasahan rin nga ito sa mga crucial defense. Kaya man Marami ng mga eksperto ang nagsasabing kailangan na ito ng Warriors. Talagang masasabi din natin mga kaballers bilang fans na isa din talaga ito sa mga dapat nilang gawin ngayon, lalo pat sobrang hina ng kanilang sistema pagdating sa second unit. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.